Pauwi na kami. Naglalakad kami, kagaya ng sinabi ko kanina, itong papunta, pauwi sa amin is twenty minutes walk daw, sabi ni Mister Ibe. Pero sa lola nyo, <laughs> baka times two. Baka mga forty minutes sa bagal. Pero yun nga, i-connect ko lahat ng video. Kaya ako nag-video para ito yung mauuna. Kasi gusto ng uncle natin, nakikita ang mukha. At bago i-connect yung mga video. So, ito yung aking ganap for today. Na yung kagaya ng pinakita, kagaya ng ipapakita ko sa inyo is yun. Sobrang nice. Basta syempre, di ba, yung nga kagaya nung kanina kinukwento ko, isa-summarize ko siya. Pakikita ko sa inyo yung nakunan ko ngayong araw. So, ayan ha, panoorin nyo. Thank you! Ako kumakain pa, ang sarap. My favorite Indian Indian food. Grabe na ang ano. Grabe na tayo sa carbohydrates. Kota na. Kati ng mukha ko. Hindi ako pwedeng magkamot-kamot kasi katatapos lang ng aking Potenza. Day two. Very nice. <laughs> Next month ulit. Yun lang. Off day namin today. Hmm. Wow. Yan. Tapos na kami ni Mister Ibe. Tapos na kami at pupuntahan natin yung secret ano ni Mister Ibe. Yung from the mall. Tingnan nyo ha. Samahan nyo ako ha. Ang ganda nito. Sobrang nice. So from the mall, lumabas kami. Lumabas kami dito sa mall. At nasa ano kami ha? Nasa top floor kami. Top floor ito. Hindi ito sa ground floor. Diba? Ayan. Lumabas kami dito. Ito ay papunta na sa park. Ang lolo ko, ayun na, nauna na.
Ayan. Kasi secret ano ni Mister Ibe to eh. Lagi kapag ka nagpupunta kami dito sa mall na malapit sa amin, dito kami lumalabas. Kasi secret passage siya going to the park. Pero nasa top floor. <laughs> Hindi siya, hindi siya ground floor. Kakaiba nga. Kaya mamaya, papakita ko sa inyo yung view na from the top. Ayun, ayun, nag-aantay na yung lolo ko doon. Kasi gusto ko nga ipakita. Diba? Nasa top floor pero may park paglabas ng mall. <laughs> Diba? Sobrang talagang ano, natutuwa ako dito. Ayan, ipapakita ko yung view. Dito kanina nakatay si Mister Ibe. Pumunta na siya doon. Ne! Wait! Pakita ko ha. Kasi nasa top floor ako kanina, diba? Ayan o. Oh. Kita kaya kapag ka ano? Diba? Yeah, bababa tayo. Para makita nyo talaga na ako'y nasa top floor. Pero, ayan o. Oh, ayan yung hagdanan. O, diba? Kita ba? Hindi makita eh, no? So, ibig ko lang sabihin, ako'y nasa top floor, lumabas ako dito, papunta sa secret, uh, ano ni Mister Ibe na park. So, yung park, nasa top floor siya nitong mall. Nung mall, kasi lumabas na ako sa mall eh. So, dito na tayo, papunta na tayo sa park. Na nasa taas. <laughs> Nasa taas ng building. Kakaiba. Ang galing. O, diba? O, yan na. O, parang pakiramdam mo, ano siya? Pakiramdam mo, nasa ground floor ka. So, ayan, is mga ano, wala kasing, ewan ko, ano ba today? Today is Wednesday, pero ang daming bata. O, ah, kasi tapos na yung school nila. Diba? Ang gandang park. Park na nasa <laughs> Mister Ibe. Ni, why? Why you waiting there? Come here, niya. Tired? Skarata? <laughs> Ayan, oh. Diba? Diba, sobrang nice. Yun lang, kasi wala akong ma-content, kaya sabi ko labas nga tayo dun sa park. Sa park na nasa mall. Na nasa taas ng mall. Ayan. O, mamaya ulit, papahinga muna kami dito. <laughs> No smile, huh? <laughs> Skareta. Hmm? Skareta? Ah. Nemoy? Ah, okay. We're going home now. Going home. Uwi na kami. Kami, ano, tapos nang mag-ikot. Tapos na rin dun sa aming pinuntahan sa may, dito sa may City Hall. Tapos na rin kami mag-malling. So kami uuwi na para makapagpahinga. Anong oras na? Hapon na rin eh. What time now, ni?
Five.
Five o'clock na rin. O, so, ano, tama-tama lang yan.
Na ano, uwian na. O, uwi na kami. Nakakain na rin kami ng aming ano. Ako lang pala, favorite ko yun. Si Mister Ibe kasi pinipilit ko lang lagi yung kumain ng Indian food eh. Kasi pag nandito kami sa mall na to, dinadaanan namin yung restaurant na yun na malapit lang sa mall na yun or malapit lang sa lugar namin. Sobrang masarap yung food. So, ayan, lola nyo ang O O T D for today. O O T D for today, no? O O T D, uh, T D na nga is today, eh, no? Outfit of the day ang O O T D yon. Outfit of the day. Ayan lang. Salamat. Mamaya connect natin yung video na kinuhanan ko from the mall going out here, going, going here, or dito, palabas ng park. Yan. Yan lang. Salamat. Ayan na. Bababa na tayo. Kita nyo ha. Yan ha. Bababa na tayo doon. Pero galing kami doon. Ayun oh. Yan yung mall. Galing kami doon sa taas. Dito na lang daw kami dadaan kasi hindi na kami babalik doon sa mall. So, baba na lang kami dito. May mga bata doon. Parking pala yun, oh. Honey, that's parking, oh. Oo. So, mistake? Ah, there, there, there's an elevator. Ayan, oh, nakikita, kita, kikita. Fifth floor, di ba? Fifth floor na may, ano, na may park. Kanina galing kami sa rooftop. So, eh, no ground floor. Eh, ano ba yun? Elevator na dalawa lang. <laughs> Walang ground floor. So, bababa ulit kami ng another, ano. Only one ni, sana nagkaidang na lang. Sana nag-stairs na lang. No ground floor.
Mm.
So, paibang elevator. Parang sayang. <laughs> Sabay ganun, parang sayang. Ayan yung mga bata kanina nakita ko. Oh, ayan. Ano tong lugar? Parang sayang naman, walang tao-tao. Parang walang nagrenta ng building. Oo. Ayan, oo, oh, tingnan nyo, oh, diba? Sabi ko sa inyo, eh, oh, nasa tuktok talaga kami. Yung park nando doon. Honey, come here. Maybe here. This side. Maybe this side? Ah, there? Oh, okay. Ah, siguro itong building na to is ano, condominium. Oo. Wala dong ano, walang elevator. Nakakaiba yung elevator, no? Isang ano lang. <laughs> Isang, isang floor lang yung elevator. Parang nag-aksaya ng elevator. Diyos ko, tas maghahagdan ka ulit. Kakaiba naman. Ayan, bababa tayo dito. Tapos mamaya, i-connect-connect ko lang yung video.
Ano lang. Ganun lang ang buhay ng lola nyo. Para maipakita sa inyo kung anong meron dito. Diba? Ganun ang buhay ng mga content creator. Siyempre, gusto na may experience na ganun. Pag i-share niya, diba? Nice. Pag gustong panoorin ng tao, very good. Kapag ayaw, wala namang magagawa yung mga creator. So, pababa na uli kami. Natataka, nataka lang talaga ako, no? Fifth floor, tapos isang hindi makamove on yung lolo niya sa elevator. <laughs> So, ayun. Nandito na rin kami sa ground floor. So, yun lang. Ay, hindi pa rin tapos. May pababa pa uli doon. So, kasi kanina yung pinanggalingan namin, seventh floor yun eh. Tapos, bumaba kami, di ba? Tap, ng ano, bumaba kami, tapos may park. So, yung park nasa, ano siya, nasa fifth floor yung park na yon kanina na pinuntahan natin. Tapos ito, ayan, hagdanan pa rin. Palabas na ng road. Ayan na yung road, oh. Palabas na doon. So, yun na yung lolo ko. So, yun lang. Hanggang dito na lang muna. Patayin ko na tong video. Connect ko na lang mamaya para ano, panoorin nyo yung, ayun, grabe, oh. Panoorin nyo yung pinanggalingan namin na park. Kukonek ko na rin tong mga kalapating kinunan ko kanina ng video. Yung aking ganap for today. Ganap ng lola nyo, di ba? Ang trabaho ng pagiging isang content creator. Ay, ay, ano pala yung bus stop? Nandito pala yung bus stop. Tingnan nyo nga yan. Kung hindi pa ako, hindi kami lalabas dito, hindi ko ma-discover tong bus stop. Ayan pala, oo. Pwede naman akong mag-bus pala. Pero mas okay na rin yung naglalakad. Mas exercise. So, yun lang. Hindi na naman matapos ang lola nyo. Salamat! Bye! Hmm? <laughs> Kami maglalakad pa uwi ng aming bahay. Kasi nga, since hindi mainit at medyo ano eh, oh, cloudy. Ang sarap ng ano ng weather, kaya okay lang maglakad. Ma- nag-decide kami ni ano ni Mister Ibe, maglalakad na lang kami pa uwi. So from here sa mall na to, going to our home, mga twenty minutes walk. Ayan, oh, di ba? twenty minutes walk. Siyempre exercise na din yan, kaya ano, mas magandang maglakad. Maglakad to good health.
Mm. Kasi marami rin kaming nakain kanina eh, di ba? Indian food yung ano. Pinakita ko sa inyo kanina yung ano, yung restaurant na nasa ano kami, sa Indian restaurant. Here o oh, this side ni. Maybe here better. Oh, yun. Mas okay dito. Kaya maglalakad kami sa dami ng kinain na yun ng mga uh, Indian food. Mm, mamaya tong video. Ay, nakakatuwa. Nakakatawa. Ang dami kong video ngayon. Post ko kaya ito sa aking YouTube. Mas okay. At mahaba-haba. Walang cut. Sabay ganun eh, no? Walang cut. So, ayan. Pauwi na kami. Naglalakad kami sa twenty minutes ang aming lalakarin. Or baka more than pa. Si Mister Ibe kasi mabilis maglika- maglakad. Kaya sabi niya twenty minutes lang. Eh, syempre, pagka ang lola niya, baka times two yun. Grabe naman yung building. Pagka nipis-nipis, oh, ayan oh. Eh, grabe naman yung building na yan. Nakita ko na yan, pero hanggang ngayon talagang hindi ako makapaniwala dyan sa building na yan. Sobrang nipis. Oh. Nagbibideo pa rin ako, hindi ko pa rin <laughs> ino-off. Diyos ko. <laughs> Okay, sige, yun lang ulit. Mamaya tayo ulit magkita-kita. Salamat sa panonood. Ika-cut ko na itong video. So, medyo marami na yung video ng lola nyo ngayong araw. So, ibibideo ko naman kasi nga ang gusto ng uncle natin nung nakaharap ang muka. So, magbibideo tayo. Okay, bye!